Labing isa na magsasaka ng Baguio City ang nai-deploy na sa Taebaek City, South Korea kamakailan sa ilalim ng Seasonal Worker Program o S W P. Ang S W P ay inisyatibo sa pamamagitan ng L G U to L G U engagement and sisterhood ties sa pagitan ng City Government of Baguio at Taebaek City. Mahigpit na dumaan sa screening at selection process ang mga nasabing magsasaka. Sa susunod na limang buwan, sasabak sila sa highland cultivation kung saan magkakaroon sila ng hands-on experience at mapapalawak ang kanilang kaalaman sa pagtatanim ng celery, bell pepper, cabbage at apple.
We have already uh, screened fifty actually. Pero ang sabi ng Taebaek, eleven muna ang kailangan namin.
eleven muna.
Patapos kung mayroon ulit kailangan, magsisend ulit tayo.
Okay, okay.
Of course, uh, uh, kagaya ng sabi ko kanina, shortage ng farmers sa Taebaek. At the same time, dito naman sa Pilipinas, shortage tayo ng pera. Kailangan lumabas para makahanap buhay.
Ah, makahanap buhay.
Maraming interesado na farmers, kaya nakapagdala yung eleven. At saka ang maganda pa rito, government to government, wala silang expenses, ang mga farmers.
Oo.
At the same time, ang sinasabi ng sinabi ng employees nila sa Taebaek, uh, you'll be earning about eighty thousand pesos, minimum of fifty thousand pesos.